Lalo.
Mm. Kung saan yung sinamit, nandun ako.
Hello kabsat, ngayon narat ngayong araw nga ay Girlfriend's Day, so i-date daw tayo ni Mang Jojo. Huy, sana all. At dito niya nga pala ako sa Feliz ipinunta kabsat. Located ito sa Purok Dos, Vera Roxas, Isabela. Ayan, katabi nga lang niya ang Hatsumi Japanese Restaurant. Pagpasok nga namin kabsat, winelcome na kami agad at binigyan na kami ng menu. Ayan, kita nyo naman yan, ang daming pwedeng pagpilian.
Libre mo ako?
Hmm, sige ma, mag mag-order ka lang.
Libre mo ako? Girlfriend's Day ngayon eh.
Ah, mag-order ka lang. Ako bahala. Sagot kita.
And ayan pala si Papa D kabsat, ang owner ng Hatsumi, yung Japanese restaurant na katabi lang kabsat. At itong Feliz naman kabsat ay ang owner ay si Ma'am Carol, also known as Mami Ka. Pagka-order nga namin, si Mami Ka agad yung gumawa ng order namin, napakabait. Kita nyo yan, napakabilis ng serving nila kabsat. At ang sasarap ng mga sinerve nila kabsat. Thank you so much Ate M J. May binigay pa ngang keychain sa amin si Mami Ka kabsat. Kita nyo yan oh, sasarap naman neto, hindi na ako makatiis, parang gusto ko nang kainin lahat to. Grabe, ang sasarap tignan pa lang oh. Kaya kung gusto nyo ng Spanish style or Japanese style na restaurant, dito na kayo pumunta kabsat. Lumipat na nga kami sa may Hatsumi kabsat dahil nag-order na nga din kami ng kakainin namin. Pinalipat na nga rin namin yung mga dessert na order namin kanina kabsat at pwedeng pwedeng ilipat kasi nga partner restaurant lang naman sila. Yes kabsat, couple nga pala yung owner ng dalawang kainan na ito, so dito na kayo kumain. Itong sushi na nga yung inuna ko kabsat kasi nga ang tagal ko nang nagke-crave ng sushi and ngayon nakatikim na ako ulit. Ang sarap, grabe. Very affordable prices nga lang ito kabsat at hindi na kayo lugi dun kasi napakasarap ng mga sinaserve nila. Kaya ano pang inaantay nyo kabsat, visit na kayo dito. Pagkatapos nga naming nag-date kabsat ay nag-date pa kami ulit sa may Palanitan. Ayan kabsat, sila Mia ngayong kasama ko.
Ready na kunin yung ulo ng lechon.
Naki-birthday nga kami kabsat dito sa may Sanjat San Manuel at kumanta ngayong nag-iidolo sa akin kabsat.
Nagpapapabigay na niya. Pintas ka nagpapapabigay
O sila yung nag-invite sa akin. Syempre, sino ba naman ako natatanggi? Ayan nga, it's kainan time. Palanitan man daytoyen kabsat. Nakipila na nga rin pala ako para kumuha ng pagkain. Gaganin akpay na ibusan tiin na puy. Nagaduhan dada kabsat, adapay lechon da. Adda ti pato, syempre di mapukaw atoy sinami. Kaya nga nila ako inimbita kabsat kasi nga may sinami. Ayan, naghahanap na nga kami ng maupuan. Kasla madiman malagto kabalyo daytoy inalami nga kanan min kabsat.
Mm. Kung saan yung sinamit, nandun ako. <laughs>
Nakigtutak talaga dito'y kabsat ay kikandak ti kukod ti lechonen. Lechon baboy. Kunak man no buo nga lechon.
May bakpa.
Kainin mo.
Yung kanya mo.
Kagatin mo, masarap yan. Ala.
Ay, may paganan.
<laughs>
Dabi ko siya. <laughs>
Boy, baka mawas na pawis na pawis ka kumain ah. So, electric pa.
Sa ate ko, talaglag at kumakan.
Ah. Mm. Nalala na eh.
Ayan, thank you so much po sa pag-invite sa akin. Happy birthday and please like and share this video. Agyaman!